Sa buhay at sa kaligtasan po ng tao, ano po ang mas mataas at mas mahalaga? Karunungan o pag-ibig?
Alam mo kapatid, kung ang pag-uusap ay umpisa, mas mahalaga ang karunungan sa umpisa. As you continue, mahalaga yung pag-ibig. May kondisyon kasi yan eh. Parang ganito yan, ano? Gagamutin kita. Meron kang appendicitis. Halimbawa, ooperahin kita. Alin ang mas mahalaga? Yung kutsilyo na pang-opera o yung pampamanhid? Parehong mahalaga yun, kaya lang may mauuna. Dapat lalagyan muna kitang pampamanhid bago kita hihiwain. Dahil pag hiniwa kita agad, tatadyakan mo ko, di tayo magkakasundo. Masakit yun eh. Yun po ibig ko sabihin. Sa kaligtasan, sa buhay ng tao, nauuna ang karunungan. 4:7 ng Kawikaan. Karunungan, pinakapangulong bagay. Kaya kunin mo ang karunungan. Oo. Sa lahat mong kukunin, kunin mo unawa. Nauuna ang karunungan. Ngayon, pag natuto ka na ng aral, sasampalataya ka na, kailangan mo naman ng pag-ibig. Hindi mo pwedeng wala ang pag-ibig eh. Pakinggan mo sa 13:13 ng unang Korinto.
Gani, ang pagtuo, ang paglaom, ang gugma, nagapadayon ini sila nga tatlo. Apang, ang labing dako gid sini sa ila, amo ang gugma.
Ayan. There are three essence of salvation. Now abideth faith, hope, charity. These three, but the greatest of this is charity or love. Kaya mahalaga yung pag-ibig, kapatid. Kung nagpapatuloy ka na. Pero sa umpisa, mahalaga yung karunungan. Ganun yun.
So, sa tao po, ano pong unang dapat sundin, yung puso niya o yung isip niya?
Ang dapat sundin ng tao, puso, isip. Lahat naman, pati isip nanggagaling sa puso eh. Akala nung iba, magkahiwalay yung puso at isip. Sabi nung iba, pag nililigawan ka, gamitin mo ika yung isip, wag yung puso. Mali yun. Yung isip nanggagaling yun sa puso. Pakinggan nyo sa 15:19 ng Mateo.
Sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang pag-iisip, mga pagpatay, mga pangangalunya, pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa di katotohanan, mga pamumusong.
Sa puso nanggagaling ang pag-iisip, pati nga masamang pag-iisip, sa puso rin nanggagaling. So it is the heart that dictates everything in our being. Sa puso galing yun.
Siyempre, lagi puso. Sa paglilingkod sa Diyos, puso rin eh. 6:6 ng Efeso.
Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos.
Puso dapat manggaling yung paggawa ng kalooban ng Diyos. Okay na, kapatid?